Eat Bulaga na! <laughs>
Mula Batanes hanggang Jolo, saan ka man ay halina kayo. 1,000, isang tuwa, buong bansa. Eat Bulaga.
Isipin nyo mga kababayan, ilang buwan din natin hinintay ito na maisigaw ang dating isinisigaw nila na alas 12 na. Eat Bulaga na!
Sina Tito, Vic at Joey, barkada'y dumarami. Silang lahat ay nagbibigay ligaya sa ating buhay.
Masaya lang, happy lang, happy lang. Happy lang kasi ilang buwan natin, ako ilang buwan kong na-miss to mga kababayan na although minsan nababanggit ko yung Eat Bulaga dyan ng audience, ng mga nananalo sa Sugod Bahay. Pero ngayon lang ho ulit natin narinig pagkalipas ho ng ilang buwan na talagang binabanggit na ho nila ang kanilang titulo. Ha? Sila ho mismo ang gumawa ho dyan ng pundasyon. Mapalakas ang programang yan. Miss na miss ho natin, isinisigaw nila. Kaya nga kanina eh, buti na lang nasimulan ko. Sumigaw si Bossing Vic ng alas 12 na! Eat Bulaga na! Ay puti, grabe! Oo, pati nga yung mga nanonood kanina doon sa YouTube channel eh. Sa mga nanonood sa YouTube channel, tuwan-tuwa rin talaga mga kababayan. Talagang iba nagta-type ng mga iyak na emoji, iba heart-heart, iba tuwan-tuwa. Ay grabe. Tapos magko-commercial sila, magbabalik ang Eat Bulaga! Putik, oh. Alam nyo mga kababayan, nung pinanonood ko to kanina, nung ginising ako ng isang admin namin sa GC, habang pinanonood ko to mga kababayan, talagang tumutulo ho ang luha ko. Bakit? Naalala nyo nung nakaraan mga kababayan, ang bilis ho ng panahon. Parang kailan lang. Yan tatlong yan, nasa harap ng kamera. Nagpapaalam sa atin. Sabi nila, andito kami, pumasok kami ngayong umaga, maaga kami pumasok. Pero hindi na ho kami pinaere. Naalala niyo yung eksena na yun na halos tumulo ang luha ng sambayanang Pilipino. Dahil sabi ko nga, itong programang to, hindi to basta programa sa atin. Pinamana na ho sa atin to ng mga lolo't lola, nanay, tatay natin.
Yan tatlong yan nakatayong ganyan, nagpapaalam. Malungkot. Pero ngayon, kita nyo naman, ang bilis ng panahon. Nakatayo na naman silang tatlo sa camera. Sinasabi sa ating panalo sila. Nagwagi. Grabe. Mga kababayan, nakakakilabot. Ang bilis ng panahon. Napakabilis ng panahon, mga kababayan. Parang kailan lang. Tingnan natin.
Wherefore, judgment is hereby rendered in favor of the plaintiffs against the defendants. Ang plaintiffs po, Tito Vic and Joey, ano, kasama si Jenny at saka si Direk Pucci. Permanently enjoining defendants, Television and Production Exponents Incorporated and GMA Network Incorporated from 1. Using the trademarks EB, 8 Bulaga, 8 Bulaga and EB, including all the logos associated with the subject marks in its shows, programs, projects, or promotions. And number 2, using the Eat Bulaga jingle slash song or any part thereof in its shows, programs, projects, or promotions. And 3, airing and broadcasting a playback of any and all recorded episodes of the Eat Bulaga Show prior to 31st May 2023, its segments or any portion thereof in all channels and platforms. Moreover, defendant, blah, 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 marami pa po. Meron pong mga damages na binabanggit at lahat po ay in favor sa atin. Pati yung sinabi po dito na pursuant to sections 151-2 and 161 of Republic Act 8293, ito po yung Intellectual Property Office. Ano, sabi, the Intellectual Property Office of the Philippines, through its proper unit slash head officer, is hereby directed to cause the cancellation of the following trademark registrations in the names of Television Production Exponents Incorporated from its records, database, and or registry to it. Yun po yung pinakalaman ng dispositive portion.
Madaling salita,
Nanalo po tayo.
Nanalo po tayo.
Bottom line, pinatigan po ng korte yung ating sinasabi na tayo po ang may-ari ng Eat Bulaga.
Maraming salamat sa inyong pagtangkilik. Maraming salamat sa mga dasal. O, unang-una sa lahat sa Panginoon Diyos. Thank you very much, my dear Lord God. Thank you.
Thank you.
Pare Joey.
Ano yan? Eh, madaling salita, atin talaga ang Eat Bulaga.
Naalala nyo mga kababayan nung nakaraan, nung naglabas ang desisyon ng IPO na kinakansila na ang rehistro ng Tape Incorporated doon sa trademark Eat Bulaga, di ba nagganyanan din sila? Naalala nyo? Naalala nyo yung ganun? Oh. Ngayon, may inalabas na naman, ganun na naman yung ano nila, no? Nag-aano sila? Naggi-gimme five sila. Parang yun ang ano nila, no? Yun ang naalala ko si, kung may isang cellphone lang ako, tawagan ko to si Nanay Cristy. Interviewin natin. Naalala ko yung sinabi ni Nanay Cristy sa 1PH. May humula dyan sa tatlo, sa Tito Vic and Joey. Na sino ba yun? Sino ba yung... Basta, ewan ko lang kung nanonood si Nanay. May sinabi si Nanay na naalala ko yung sa 1PH. Hindi ko alam kung sa 1PH or doon sa kanilang YouTube channel na Showbiz Now na kasama niya si Wendell tsaka si Romel. Hinulaan daw yan dati. Sabi yata, may kinalaman yata si Mother Lily. Na yan daw tatlong yan, wala daw talagang makakatalo dyan hanggat magkasama silang tatlo. Kahit saang aspeto daw. Mother Lily, ayun, si Mother Lily. Oo. Naalala niyo yun? Naalala niyo yun? Na hinulaan daw talagang kapag daw yan tatlong yan magkakasama, wala raw talagang matatalo kahit sang labanan, kahit sang aspeto. Yan tatlong, naalala ko kanina. O, kay nanay ko na ano yun eh. Kay nanay ko na narinig na wala raw talaga makakatalo dyan sa tatlo na yan. Minsan nga raw, pag daw may mga time na dumarating daw na nawawala raw yung isa dyan na matagal nakabakasyon, dalawa daw natitira. Lagi raw yung ratings nila eh nauungusan ng ibang noontime show. Tapos pag bumabalik daw yung isa, tapos tatlo na ulit sila, nangingibabaw na naman yung ratings nila. Wala na naman daw nakakatalo. Ganon yung sinabi ni Nanay Cristy dati. So, ito mga kababayan, nakakatuwa ho kasi sino ba akala natin na darating yung point na pagtatalunan tong trademark Eat Bulaga na to? Tong Eat Bulaga, tong programa na to, na nung mga bata tayo. Tapos ngayon, ito tayo, kasama ho tayo sa kasaysayan. Na magmula nung, isipin nyo, parang kailan lang may 31 ba, no? Nakatayo silang tatlo, nagpapaalam.
Di na nila papaalam sila, pupunta sila sa ibang ganyan, ganito. Tapos eto sila ngayon, nakatayo na naman, nagsasabi, panalo sila. Nakakatuwa, no? Ang bilis talaga ng panahon. Pasalamat tayo mga kababayan sa Diyos. Katulad ni Tito Sen, sabi niya, pasalamat tayo sa Panginoon. Napapansin ko kay Tito Sen talagang ano siya, no? Lagi siyang ganyan. Pasalamat tayo sa Diyos, pasalamat tayo sa Diyos. Maganda yon eh, kay Tito Sen. Naaalala ko mga kababayan, silang tatlo ganun, nagpapaalam, tapos ngayon panalo na naman. Nakakatuwa ho. Lahat sila maka-Diyos, sabi ni Max BG. Yes, si Master Henyo, si Bossing. Lahat naman talaga sila maka-Diyos. Ito mga kababayan, kasaysayan na to. Kasama tayo rito sa pinaglaban nila. Nagtanggol tayo magmula umpisa hanggang katapusan. Alam niyo mga kababayan, ako inaamin ko ha. Inaamin ko dumarating din sa point na parang minsan napanghihinaan ka sa pinaglalaban mo rito. Minsan parang nananawa ka na sa mga, alam mo yon, sa araw-araw na tinatapik mo about dito sa trademark Eat Bulaga issue. Pero kinakailangan paglabanan mo yung sarili mo. Kasi pag tumigil tayo mga kababayan, yung mga kalaban sa kabilang kampo, gaganahan lalo yan eh. Kaya kinakailangan di tayo mag-give up, hindi tayo manawa. Kaya kinakailangan lahat lagi ng kanilang panlaban, kailangan depensahan natin. Dumarating din yung ganung point kasi tao lang tayo mga kababayan. Dumarating yung ganung point. Pero kinakailangan natin labanan yung pag-iisip natin. Pero kita nyo naman yung nangyari ngayon. Ha? Ito, itong channel na to, may kita to. <coughs> Itong YouTube namin, may kita to mga kababayan. Pero pangalawa na lang yun. Mas masarap yung pakiramdam na may pinaglaban ka, na alam mong totoo, kaya mo pinaglalaban, tapos nanalo yung pinaglalaban nyo, kasama ka doon, hindi mababayaran yun mga kababayan. Kumbaga, achievement ng channel mo yon. Achievement ng programa mo yon mga kababayan. Alam nyo mga kababayan, dito sa mundong ibabaw, lahat tayo may kasalanan. Lahat tayo nagkakasala, lahat tayo nagkakamali. Natural yun, tao tayo. Pero yung papanig ka pa sa alam mong mali, iba na yon. Sinasadya mo na yon. Sabi ko nga dati pa lang, sabi ko ha, kahit itong Eat Bulaga na to, paborito ng pamilya ko tsaka yung lola ko namatay. Kung mali sila, di ko kakampihan to eh. Hindi ko kakampihan to. Kakampihan ko yung kabila eh. Ang problema, putik, paano mo kakampihan, paano mo pagtatanggol yung alam mong mali?
Kaya nga di ba sabi ko dati, kahit gaano kagaling ang isang abogado, kapag pinagtatanggol mo mali, matatalo't matatalo talaga kayo sa kaso. Matatalo't matatalo kayo sa kaso. Kahit gaano ka pagaling na abogado, tapos mali yung pinaglalaban mo, matatalo pa rin kayo kahit anong talino mo. Mangingibabaw at mangingibabaw ang tama. Pasalamat tayo ulit mga kababayan sa Diyos, sa RTC Marikina Branch na naglabas agad ng desisyon para matapos na to. Ang importante dito, panalo na ang Tito Vic and Joey. Hindi inutos ng korte ng RTC Marikina Branch, hindi na nila pwede gamitin ang trademark Eat Bulaga. Kahit logo, kahit kanta, hindi na pwede. Yun yung maganda doon. Kung iisipin mo kaya analyze mo, tatlo silang nagsasalita nung nakaraan malungkot na pumasok kami rito pero hindi na kami pinaere, hindi na kami pinayagan. Malungkot sila nun. Hindi nila, alam mo yun yung feeling na sa inyo hindi mo mabanggit kasi ginagalang mo ang batas, ginagalang mo ang ahensya ng gobyerno, ang IPO Philippines. Nagsakripisyo sila ng feelings nun, ng nararamdaman nila habang ginagamit ng isang noontime show programa ang hindi sa kanila. Gaano kasakit yun mga kababayan? Gaano kasakit? Ang sakit nun. Lalo na sa TVJ, Master Henyo Joey Dre, ang sakit nun. Pero kita nyo naman yung good karma bumalik. Isipin mo, isang araw bago umere ang Eat Bulaga sa RPN 9, bumalik sa kanilang tuluyan yung trademark na Eat Bulaga. At kauna-unang Sabado, unang araw ulit na pag-air nila sa RPN 9, makakanta nila yung song na hindi na EAT Bulaga ang babanggitin, kundi Eat Bulaga talaga. Isipin niyo yun. Yung sacrifice na ang tagal niyong nagpigil kasi hindi po pwede, eto na ngayon. Kumbaga lahat ng lungkot, pagtitiis, araw, tiniis mo ang kalooban mo. Kasi mga kababayan, silang tatlo may edad na, aminin natin. May edad na sila. Yung feelings niyan, iba na rin. Kumbaga, masakit sa kanila to. Kasi kumbaga, kung kailan sila nagkaedad, tsaka sila nagkaroon ng ganitong pagsubok. Sabi nga ni Master Henyo Joey De Leon nakaraan, hindi ko sukat akalain na kung kailan tayo tumanda tsaka tayo pinagkakaguluhan.
Itong issue na to. Hindi niya rin lubos maisip na yung iniisip niya na Eat Bulaga, na trademark, na binuo niya, na create niya sa kusina ni Tito Sen, eh balang araw pala, eh pagtatalunan, magkakaguluhan. Pero kita niyo naman mga kababayan, ang ganda ng naging resulta. Although una, naghirap sila, nagsakripisyo sila, kumbaga ang bola nasa tape, nasa kabilang istasyon. Pero kita mo naman sa dulo, maganda kinalabasan. Galing, di ba? Maraming salamat po sa atin lahat mga kababayan. Naniniwala talaga akong may ano pa rin talaga rin sa Pilipinas. Ang batas pa rin, ang tama pa rin ang nananaig. Pinahintulutan pa rin talaga ng Diyos ang tama. Na para sa inyo yan, sa inyo yan. Kayo ang naghirap dyan. Yun na yung nangyari. Nakakatuwa mga kababayan. Basta magpapasalamat ako sa inyo mga kababayan. Tuloy lang ang pagsuporta natin sa Noontime Show. Although may mga kanya-kanya tayong ginagawa, parang dati nga sinasabi ko, hindi tayo araw-araw nanonood na Eat Bulaga. Lalo na dati may trabaho ko, may mga ginagawa akong personal. Pero alam natin andyan lang sila. Yung pagka magtatagpo tayo ng pamilya natin, kakain tayo sa mesa. Dati nasa lapag pa kami. Nanonood kami Eat Bulaga lang. Basta andyan lang sila. Nakakasama. Habang nagkakaedad tayo, yung Eat Bulaga, tumatagal din, andyan lang sila. Ganun lang. Kaya nga sabi ko, hindi ito basta programa. Ito na yung pinamana na lola at lola natin, nanay, tatay natin. Kaya nga dati na nagsisimula, palang itong issue na to, na parang ang dami nagbabasa Tito Vic and Joey. Sabi ko parang kinakailangan mag-iba muna ako ng content. Parang gusto kong, kumbaga pagtanggol tong programa to na, alam mo to, alam niyo mga kababayan, pag nagpe-Facebook kayo, sino yung mga nagpe-Facebook dito na nagla-like sa mga page ng 80s, 90s, na natutuwa kayo na makikita yung trumpo, goma, tanchan, text, at kung ano-ano pa. Tapos may tugtog na malungkot na parang naaalala nyo talaga yung batang 80s, batang 90s kayo. Naaalala nyo yung mga ganong video? Naaalala nyo yon? Oh, kasama Eat Bulaga doon. Kasama yung programa na yon, mga kababayan. Pinaglaban lang natin, mga kababayan, ang tama. Pinaglaban lang natin. Ewan ko sa kabila bakit pinaglalaban nila yung mali. Pero wala tayong magagawa. Gusto nilang pagtanggol ang mali, pagtanggol nila yung mali. Basta tayo, ang pinagtanggol natin tama, kita nyo naman, nanalo tayo ngayon. Salamat tayo sa Diyos, sa RTC Marikina Branch. At bago tayo magtapos, maraming salamat ho sa lahat ng taong sumubaybay ho sa case na to. Magmula ho ng binlog namin to, binlog ko to. Sumuporta TVJ Eat Bulaga kasi alam ko ramdam na ramdam talaga ng Eat Bulaga, TVJ ang ano nyo, ang suporta nyo sa kanila. Nagugulat nga sila, di ba, na kahit ganito pala, ganito pa rin pala ang pagmamahal nyo sa amin. Appreciate na appreciate din nyo yung ginawa namin pagtatanggol sa Eat Bulaga. Nagpapasalamat po kami mga kababayan. Sinuportahan nyo kami, sinuportahan nyo yung channel namin. Hindi rin naman lalakas loob ang pagtatanggol namin dyan kung di naman dahil sa inyo. Kasi alam naman namin na, although nandito kami sa taas, kami ang nagsasalita, kayo nagbabasa, kayo nandiyan sa comment section. Pero ganun lang yun. Pero lahat ho tayo nagtanggol. Lahat ho tayo naging boses ho rito sa Eat Bulaga issue na to sa TVJ. Panalo tayong lahat. Sabi nga ni Bossing Vic Sotto, saan man tayo mapadpad, tuloy ang isang libot, isang tuwa. Maraming salamat mga kababayan. Bye-bye.